Ito ang proseso kung paano nagpapaputok ang isang paintball gun ng paintballs. Sa simpleng paghila ng gatilyo, mabilis na lumalabas ang mga paintball. Sa unang tingin, mapapaisip ka, paano ba gumagana ang laruan na ito? Paano nito nakakayang tumama hanggang halos isang daang metro? At saan nanggagaling ang lakas nito? Sa katunayan, ang paintball ay isang competitive na sport. Ang mga paintball na ginagamit ay mga kapsula ng gulaman na may lamang dye o kulay. Pumuputok ito sa impact na iniiwan ng makulay na bakas. Ang dahilan kung bakit kayang magpaputok ng malayo ng paintball gun ay dahil sa air tank na nakakabit sa likod. Puno ito ng compressed air o carbon dioxide. Ang pressure nito ay halos one hundred ulit, na mas mataas kaysa sa gulong ng sasakyan. Kaya nitong magpaputok ng higit sa sampung beses kada segundo. Karaniwan, ang paintball field ay ilang dosen ng metro lang ang laki. Para sa suppressive fire effect, tuloy-tuloy ang pagpapaputok ng mga manlalaro. Hindi nila iniisip na nasasayang ito dahil sa totoo lang, sobrang satisfying ng feeling habang ginagawa ito.